Hello po mga ka-LRT. Kamusta po sa inyong lahat? Andito po tayo sa isang malawak na palayanan dito po sa bayan ng Tanay, kung saan tanaw na tanaw po natin ang kabundukan ng bayan ng Tanay at ang ganda ng kaulapan na mukhang magbabagsak ng ulan. So ito po, dati po itong nung maliit ako, talagang dati pinapasabugan itong lugar na to, no? Ito yung mga walang masyadong puno. Pero ngayon po tinutubuan na po uli ng kapunuan, mga damo. Dati nung araw talagang nung maliit ako, talagang kitang-kita po pagsabog-sabog dyan. Yun, no, ito po magandang pagmasdan. So alagaan po natin yung ating kapaligiran. Alagaan po natin, mahalin po natin ang inang kalikasan. Dahil sa oras ng mga kalamidad, yung mga kapunuan po ang ating sandalan sa mga bagyo't baha na dumadaloy sa kabundukan. Mga ka-LRT, ano pong pakiramdam nyo pag sa mga ganitong lugar ay napapasyal po kayo? Ano po pakiramdam nyo sa mga preskong hangin na dulot ng sariwang kalikasan? Ayan po, oh. Tanaw na tanaw din po sa lugar natin yung windmill sa Pililla Rizal. Pero sa part po ng Sampaloc yung lugar na to, yung kalahati. So mga ka-LRT, napakaganda pong pagmasdan talaga ng mga berdeng palayanan na balang araw ay talagang mabubungkal na naman ng mga magsasaka natin masisipag dito po sa bayan ng Tanay. Pero darating po din po talagang araw ng lahat ng ating natatanaw dito ay mapupuno rin po ng kabahayan. Totoo po yan. Talagang dating po talagang araw. Pero sana wag naman po maubos para may madatnan pa rin po ang mga susunod na henerasyon sa ganda ng kalikasan. Unti-unti pong nawawala talaga. So tara po, pagmasdan po natin ulit ang ating inang kalikasan. Salamat po!